Ay! Karga ulit tayo ng bigas. Para sa mga bahay na binaha. Ay,
Yan mga kababayan, magdadala ang team sa flooded area na salanta ng bagyo. Comment mo dyan kabayan kung saan lugar ka. Pupunta ka ng team.
Yung araw na to medyo uminit na. So yung mga baha na nabinaha na mga bahay, yun ang pupuntahan namin ngayon kasama naman si Boss J B at buong team Daddy Frankie. Tara, let's go!
Malalim pa?
Ganun na ang tubig dyan sa daan, hindi kayo na makadaan sa Amamparan.
Hindi na.
Malalim.
Malalim pa rin.
May hatak-hatak sila lahat eh.
Kay Mayor, motorboat.
Ah, may, mo may motorboat.
Ulam. Ang sasakyan, lulubog na yan, hindi nyo makita yung sasakyan.
Oo?
Tignan mo naman kung gaano kalakas na pare ko.
Ay, paano yung mga bababa?
Sa mga kapitbahay, ganun.
Ah, wala pa naman yung evacuation.
Wala.
Wala pa, di pa sila nag-evacuate.
Kasi nagpapagawa na sila ng matataas na bahay. Yung mga iba, na talagang walang puntahan, niris, pinarescue ni Mayor sa motorboat, binigko doon sa bayan.
Lampas tao na po doon.
Ano malapit sa ilog?
Malalim po doon, hindi kayo makakalabas. Baka kayo makakapasok.
Doon sa dulo, may mga sasakyan na bangka.
May mga kwan po yung baluto lang.
Meron?
Wala pong iba.
Pero may baluto.
Opo, meron po.
O yung R R K line niya.
Opo, ro. Arakila po yung kwan doon.
Ah, sige, sige.
Parang tayo. Yan, mga sandal lang po yung kwan.
Ilang tao yun, kasya?
Mga dalawa, tatlo.
Ah, sige, sige. Thank you po. Thank you.
Hanggat kaya pa ng sasakyan mga kababayan, tuloy-tuloy po tayo. Tuloy-tuloy po ang Team Daddy Frankie. May bibisitahin po si ng Team Daddy Frankie dito mga kababayan. Ngunit parang hindi ata, ata kami makakatuloy dahil sa gawa ng baha na medyo mataas na. Hindi ko alam kung anong gagawin. Hello tay, good afternoon. Good, good afternoon. Makakadiretso pa ba yung sasakyan doon?
Ay, wala na. Lalim na dyan sa Pampano.
Hmm, yan mga kababayan. Kuya Sam, anong gagawin natin? Hindi na raw tayo makakatuloy.
Uwi na tayo. Lalim na.
Malulubog ba to, tay?
Oh, limang araw na to eh. Yung dilap nga nandyan na oh, sa likod.
Oo nga eh, no? Lakas ng ano, no?
Hmm.
Wait na lang kayo dyan, oh. Wala namang kanal yan eh.
Oh, sige po. Sige po tay, maraming salamat tay.
Na-rescue na yung iba? Na-rescue na yung ano tay?
Na po yung mga ano, na-rescue na po yung mga nadala na sila sa evacuation.
Yung iba, yung...
Yung mga kababayan, yung mga kababayan natin, ano, na na-rescue na raw po. Diba? Wala tayong magagawa dito kundi atras tayo kasi nagtanong na tayo sa mga kababayan natin na hindi na raw po pwede kasi uh, malulubog na tong sasakyan. Wala tayong magagawa kundi atras.
Oo, oh, wala. Walang tigil yung ano, ulan.
May bangka dyan, tatay.
Oo, oh, meron. Ano ng, ano ng gobyerno.
Rescuer.
Sige, sige, sige.
Mga bata, napakadelikado.
Pwede yun, pwede yun ang tingnan eh. Basta dito lang kayo sa highway.
Uh,
Pwede, makikita nyo naman dun eh. May pagbubuiltahan naman dun.
ah, sige po, tay. Tingnan natin.
Uy, delikado dyan!
Oo, oh, bata.
Mga baba, maano kayo?
Wala, marunong lumangoy eh.
Ay, mga pasaway, no?
Sige.
Sige.
Marunong.
Malulunod.
Ganda.
Hey, makinig kayo dyan ah!
Baka malunod kayo, ang lakas ng agos.
Oo, oh, lumangoy yan.
Mm, mga bata talaga.
Uy, maanod kayo dyan.
Sumasab sumasabay sa agos yung mga bata. Ingat kayo ha, ingat! Oh, mga babae din, pati babae din. Sige.
Ay, yung mga, wag, wag ano ah, wag pasaway.
Sige, sige nga.
Naglalangoy din kayo dyan?
Mm, sige.
Babae din, ano?
Di bale, andyan naman si tatay na. Binabantay niyo naman sila, tay.
Hmm.
O sige tay, ingat kayo.
Wala namang problema, ta marunong naman sila lumangoy.
O siyempre, delikado kasi may bagyo.
Kasi pag
Malakas.
Natuto yung mga yan, pinag-aagis ko para matuto sila.
Ay.
<laughs>
<laughs>
kasi ba ang, ang ano natin tayo, baka biglang lumakas yung agos ng tubig.
Ayos.
Hindi, marunong naman sila. Diyan sila yung ano, sumasabi sila sa ano.
Ah, paikot-ikot lang sila.
Puno.
Pero ang lakas na ng agos, delikado na tayo.
Pag lumakas ang agos, yun ang nakakatakot.
Ayun, pinagbabawalan namin sila.
O, sige tay, ingat, ingat tay. Salamat.
Hindi nga, hindi nga kakayanin yung bata yung agos. Oh, agos talaga siya.
Ha?
Yan po mga babayan, papunta kami kila Tatay John. Pero ang problema, napakalakas ng agos. Ito po. Sama-sama ang team Daddy Frankie. Ito, hindi po kami makapasok dito. O anong lakas ng agos, rumaragasa.
Pag-pray po natin mga babayan na safe sila Tatay John at Nanay Susan at si Jerome. So, base doon sa nakalap namin, naming na balita doon sa unahan is nirescue na ang mga taga doon kila Tatay John ng ng municipal rescuer, no? Ng nasakop sa kanila. So, mga kababayan, pag-pray natin na safe sila Tatay John at Tatay at Nanay Susan at Jerome, no? So, mga kababayan, babaybayin pa rin namin ng buong team ang papunta doon sa unahan. Uh, sisikapin namin na makapasok, no? So, tara.
Alam talaga doon, ha?
Pwede lang yan hanggang dito, dito banda.
Malalim na talaga.
Pero pag doon,
Si Bandam, paglangoyin niyo dyan, oh.
<laughs>
Ah, Bandam!
Ha?
Langoy ka dyan, oh.
Malalim yan eh.
<laughs> Hindi!
Ano, Bandam, kaya?
Kaya. Hindi marunong eh. Malalim.
<laughs> Malalim yan. Lampas ng dalawang tao.
Hanggang lampas na ako yun, sir. Ah, dalawang tao.
Hindi ko dalawang tao.
Hmm.
Sa, sa bahay namin, dyan lang.
Hirap.
Lubon na.
Ano,
Bahay
Nalubog
ano dito?
lang nila dyan, oh.
yung ano niya, Nay. Ibig sabihin lumikas kayo, Nay.
Hindi, yung mga iba.
Ay, ano dito?
Kasi pwede pas yung ano.
Hindi.
Ah, may second floor ang bahay niyo.
Hmm.
Hmm.
Mat, medyo matataas kasi hindi ko
Dalawa tayo.
Ah,
Dito ka sa
lumipad.
mayaman pa.
loob, oh.
Mayaman pa si nanay. Second floor ang bahay.
Oo.
Hindi, bahay na ko,
Nununod tayo dalawa.
Oo.
yung bahay namin. Kaya lang, ano, medyo mataas.
Hmm. Pa, ngayon lang ba nangyari to?
Ano, ito?
Ganitong ba?
Kumusta?
Ano,
Oh.
Hmm.
yung baboy ko, andyan, oh.
Ah.
Ano yun?
Saan yun lagay yung baboy niyo?
Ano naman yan?
Yung andun sa pubpob, yung sa silong.
Rasyon.
Ha?
Ha?
Buti.
Ano rasyon?
Pinapakain kong, ano, umaga at saka hapon.
<laughs> Nisagip niya yung baboy niyo.
Pagkain nila doon. <laughs> Pagkain nila sa bahay nila, ikaw naman, oh.
Hindi ko alam naman na ganito eh.
Na, dadali mo doon.
Ah.
Hmm, kasi nung nalikuran, hindi
Sa kanila.
Kanila.
ganito.
Hmm.
Pero, ano bigay mga
Ngayon lang nagkaroon ng ganito.
Oh, doon lang sa, doon sa,
barangay? Barangay?
Di, binili siguro nila.
hanggang dito lang doon sa kwan, semento ngayon eh.
Bumili.
Hmm.
Pag meron sila kakainin.
Ibig sabihin, ang lakas talaga ng bagyo, no?
Wala sila kakainin doon.
Ilang magkasunod? Tatlo?
Tatlo yan.
sunod-sunod kasi ulan, no? Walang tigil ang ulan.
Lalim.
Oo.
Ha?
Malalim.
Malalim.
Hmm.
O, okay lang. Wala sila tayo tayo. Bayaan natin sila.
<laughs>
Pero may bangka kami na dalawa dyan.
Pwede yun.
Pag, um, dalawang bangka.
May bangka po kayo? Ay, may bangka na kayo? Ay,
Kaya pwede din.
Oo.
ay sinadya niyo talaga para pag itong sakuna.
Bayaan natin sila. Ha?
Lumubog ka dito, banda mo,
Oo.
Di pa din kakainin.
maglangoy ka dito.
Oo ata. Hindi mo alam ang panahon.
Hindi. Walang, walang kain tayo.
Mm.
Hindi alam ang panahon nga rito, sir eh.
Di pwede yun. Ate.
Hmm. Malalim.
Walang kain.
Wala na, di.
Wala laman yan.
Ilocano dito na, Ilocano.
Patay na. Ate.
Ano,
Walang kain.
<laughs>
parang halo na Ilocano, Pangasinan.
Di kain.
Ah, Pangasinan, Ilocano.
Buhay. Oo. Busog.
Hmm.
Na.
Lumipat lang kayo dyan.
Parang dagat din.
Lumipat kami dyan.
Ah, kasi mas mataas dito.
Mas malalim doon sa bahay namin.
Ilan?
Hindi ko lang alam kung ilan ang nakalangoy dyan.
Um,
Pumunta ako sa ano, ta, naka-insure yung ano palay ko kasi
Ay, lumangay.
Malalim.
di, ang, ang mga palay nyo, sira lahat.
sira nga sir. Opo.
Pag naka-insured, may makukuha sa ano, sa munisipyo.
Opo.
Ah, lahat ng farmers, no?
Sa ano? Sa farm. Sa D E yun, sir.
Department of Agriculture. Mm.
Kung,
Wala naman yun kung kasi para magbangka.
Walang driver. Balukot ako ah.
Walang driver po.
Mapunta sa Jenny ko ah. Manang
Bali ilang araw na eh, bago pa yung ba.
Hindi ko alam kung wala, baka kung ito ah, medyo matagalan.
Matagal yan. Hmm, isang linggo.
Mm. Hindi lang siguro ah.
Sige nay, salamat nay.
Ah, thank you, sir.
Yan, mga kababayan, hanggang dito na lang po kami. Yan. Dahil sa hindi po kami makakatuloy, at nagtanong po kami na may daanan pang iba. Yan. Bayambang, no? Layo. Iikot po kami. Ikutan namin yung baha na yan. Doon kami pupunta sa malayo. Kaya samahan nyo kayo mga kababayan. Iikot po kami ng daan para makapuntahan namin yung mga binaha at nalubog na bahay. Kaya antabayanan nyo mga kababayan. Samahan nyo po kami.
Sa hanggang saan po?
Sa bewang.
Hanggang Baywang?
Hanggang bewang daw po dito mga kababayan yung dati nilang buti, medyo bumaba na, no?
Hmm.
Diyan hanggang sa ano, lake po yan, dyan.
Pero hindi, pero doon kasi, doon kami sana dadaan. Kaya lang hindi kami makadaan, kaya umikot kami ng uh, Tarlac, Camiling. Pag ganyan.
Pag ganito po, baka mahulog, malaglag po dyan sa may gutter.
Ito lang yung ano, Ka J C, oh, ito, ito yung hangganan.
Diyan lang yung...
Nag-ano sila tayo? Nag-evacuate? Sila Jerome?
Ito po.
Marami nag-evacuate dito. Yung mga asawa lang po ang naiiwan, kami lang po, yung mga may anak.
Kayo lang hindi.
Ah.
Mababaw na po. Diyan lang po ang malalim. Doon po mababaw na doon.
Nay, hindi ka ano, nag-evacuate?
Hindi po, niyayaya kami magbakit kahapon eh. Hindi ko naman maiwan yung asawa ko ta may sakit.
Bakit? Ah, may sakit.
Oo, pinipilit kami kahapon.
Ah.
Dito na lang po kami, ta mataas naman yung bahay kasi sabi nila, ano daw yung kuan, bagyo, signal number four, kaya
Kumusta yung bahay nila?
Hmm.
pinipilit kami likas kahapon.
Ah. Mas pinili niyo lang dito. Gawa nung...
Dito na lang po kami, nasa awa ng Diyos naman siguro, kako ata. Ano, tayo asawa ko ayaw naman niya sa yung ubo, may nilalam na.
Ah, okay. Sige na, gawa. Ano, no? So, lumupa na yung baha na, Nay.
Oh.
Sila Jerome at tatay niya.
Nasa national po, kinuha kahapon din.
Hmm, kinuha kahapon.
Opo, inibakit po.
Nag-evacuate na. Opo. Sige na, sisilipin namin yung bahay nila, ano?
O, silipin niyo lang po doon, pumunta po kayo doon.
Sige po. Salamat po.
O, sige po.
Ito po yung sitwasyon dito mga kababayan. Grabe. Yan, grabe mga kababayan, no? Taas ng tubig. So, ito. Uy! Kamay malalim. Ito yung bahay nila tatay. So, at ni Jerome. So, umalis. Umalis sila. Nag-evacuate na po sila. So, ito yung update po mga kababayan sa pinapagawang bahay. So, pinasok ng buong, ng team Daddy Frankie po ito.
Tubig.
Kasama natin si Boss J B. Ayan.
Tingnan natin, baka inalod na yung mga hollow block nila.
So, ito yung ilog, umapaw talaga. Ang lalim. Ang lalim po yan. Talagang
Hindi naman, hindi naman totally inabot eh.
ang taas na ng tubig. Grabe, ang lalim niya ng ilog na yan.
Oh, hindi rin naman inabot ang tubig sa ilalim. Taas na yung bahay kasi na pinagawa eh. Kaya yung flooring.
Ah. Yung flooring hindi ano.
Oo, hindi na.
Pag baha, safe na sila.
Oo.
Kasi ito, baha. So, yung ba-, pinapagawang bahay is itinaas. Ayan po. Itinaas yan. Yan yung level ng tubig. So kapag ano po yan, natapos na yan, safe na si Jerome. So hindi namin nadatnan sila Jerome dahil nasa ano sila, evacuation center.
Yung buhangin, no?
Yung buhangin naubos, no?
<laughs> Kunti na lang.
Sumama sa baha. Sad to say, yung mga buhangin talaga naubos. Pero yung semento is naiahon daw nila yung kasagsagan ng ano.
Paano yung mga ibang paano yung mga ibang bakal? Sam? Yung mga ibang bakal. Ito na lang yung bakal.
Ba?
Umapaw na. Lalim yan. Lagyan natin ito dito.
So,
Baka sumama sa tubig. Pasyalan po natin ang bahay na pinapagawa ni Daddy Frankie. Dahil tingnan natin kung ano yung kalagayan. Ngunit nag-evacuate na raw po sila. Maraming maraming salamat kay Mayor dito. No? Kinuha sila, no? Kaya binisita ng Team Daddy Frankie ang bahay ni Tatay Jun at si sila Jerome. Kasi ang taas po ng tubig. Ano po yun? Gaano kalaki yan?
Yan po mga kababayan. Kailan kaya, kailan kaya ulit natin ito maumpisan, Sam?
Mga pag umupa na, mga two weeks siguro pa.
Yan, mga kababayan, siguro mga two weeks. Sana sa awa ng Panginoon ay sana hindi na umulan para uh, matapos na yung bahay ni Jerome. Sana tumila na yung tubig para maumpisan ulit ang pinapagawang pabahay ni Daddy Frankie kay Tatay Jun sa Jerome. Yan, maraming maraming salamat po mga kababayan. On behalf of Daddy Frankie, yan. Tayo muna ang intusan ni Daddy Frankie na mag-host ngayon dahil may ginagawa siya sa Makati ng mahalagang bagay. Kaya please like and share para mas marami pang matulungan ang Team Daddy Frankie. Yan. God bless.